Magandang araw, ako po Sir Tim. Madalas po lang tawagin Sir Pogi. Tara, samahan niyo ako kumuha ng seedlings at para makapaggala na rin. Nandito po tayo sa nursery. Kuya Ariel, meron pa tayong seedlings dyan. Yung Amor F one, yung talong na puti, yun po ang hinahanap ng ating mga suki. Yun, buti na lang, meron pa. Dalawa lang, kuya. At marami kaming bitbit sa sasakyan. Papakita ko po sa inyo ang ibang mga seedlings dito sa nursery. Siyempre, nandyan ang Red Hot F one, ang siling maanghang, at ang Diamante Max F one, ang kamatis na maraming magbunga. Ang gamit po lahat dyan ay hybrid na buto. Kaya nakakasigurado kayong malusog ng mga yan, malayo sa sakit at maraming magbunga. Kaya dalawa lang, tara sakay na sa akin yan. At nga, inuwi ko na sa school para sa ating mga suki na bibili. Papakita ko po sa inyo gaano kalulusog ang mga ugat niyan ng ating mga seedlings, oh. Yan po ang aking garden sa school. Masukal na, hindi ko alam kung may ahas na po dyan. Sa ibang araw, babaltahan kulay kayo. Paalam!